Ayan, meron tayong isang magandang istorya o isang magandang kwento.
I'm a rider, provider, bring the heat, girl. I will bring the fire.
Ayan, meron tayong isang magandang istorya o isang magandang kwento na gusto kong i-share sa inyo na alam ko na makakapulutan mo ng aral. Ano ba yung kwento na to? Tungkol ito sa isang mahal na hari at sa kanyang assistant. Ayan. Ano bang kwento? Itong mahal na hari, meron siyang isang assistant na lagi niyang sinasabi sa tuwing merong mangyayaring maganda o hindi maganda, lagi niyang sinasabi, "God is good all the time." Yun lagi yung kanyang bukang bibig. Kaya itong mahal na hari, nagtataka. Kasi yung mahal na hari na aksidente sa pangangaso o sa kanyang ginagawa, ang laging sinasabi ng kanyang assistant is, "God is good all the time." Itong assistant is may hindi magandang nangyari sa kanya doon sa assistant. "God is good all the time" pa rin ang sinasabi. Sa madaling salita, lagi yun ang naririnig ng mahal na hari doon sa kanyang assistant. Nahulog sa kabayo, "God is good all the time" pa rin ang sinabi. Nabalian, "God is good all the time" pa rin ang sinasabi. Nagtataka itong mahal na hari, pero pinabayaan lang niya, hinayaan lang niya kasi wala namang masama. Baka kasi ano baga tawag doon, yung bukang bibig na niya, kaya hinayaan lang ng mahal na hari. Eh, hanggang isang araw, pumunta sila sa ano, nag-hunting sila sa bundok, sa gubat. At itong mahal na hari, na aksidente, naputulan ng kamay. Sabihin, naputulan ng kamay, na aksidente, naputulan. Alam mo ba kung anong sinabi nung kanyang assistant? "God is good all the time." Yun pa rin yung sinabi. Kaya ito, syempre ikaw, naputulan ka na ng kamay, ang sinabi pa rin ng assistant mo is "God is good all the time," maiinis ka, magagalit ka. Galit na galit ngayon yung mahal na hari. Sabi ng mahal na hari, "Grabe ka. Naputulan na ako ng kamay. Sinabi mo pa rin na God is good all the time.
Paano na lang pala kung maputulan ako ng ulo, kung mamatay ako? Sasabihin mo ba God is good all the time? Sabing gano'n ng mahal na hari, galit na galit. Kaya ang ginawa niya dun sa kanyang assistant, ipinakulong niya sa gitna ng gubat. Pinakulong niya, sabi niya ron sa ano, ikulong yan. Habang nakakulong yung kanyang assistant, nagkaroon sila ng parang hunting. Nakaisip uli yung mahal na hari na mag-hunting uli sa gitna ng gubat. Sa pag-hunting nila sa gitna ng gubat, nahuli sila o nabihag sila nung mga kulto na ang ginagawa sa kanilang mga bihag ay inaalay nila doon sa kanilang Diyos o Diyos-Diyosan. Sa madaling salita na papatayin yung mahal na hari kasi nahuli. Kaya sabi nung pinuno ng mga kulto, linisin ang taong to at iaalay natin sa ating Diyos. Sabi gano'n. Di ito namang mga tauhan, kinuha ngayon yung mahal na hari, nilinis. Nilinis. Habang nililinis nila yung tao, yung mahal na hari, nagulat yung isa sa mga naglilinis. Nakita nila na putol ang isang kamay o isang daliri. Tumakbo ngayon yung isa, mahal na pinuno, hindi natin pwedeng ialay sa ating Diyos itong taong to sapagkat putol ang kanyang kamay. Kulang siya, sabi gano'n, may kulang. Tiningnan ngayon nung pinuno ng kulto, pagtingin, oh, putol nga. Sabi niya, pakawalan niya ang taong yan kasi hindi siya kumpleto. Hindi siya magandang alay sa ating Diyos. Sa madaling salita, nakauwi sa kaharian yung mahal na hari. At doon niya na-realize na kung hindi dahil doon sa kanyang assistant, o hindi dahil naputulan siya ng kamay o ng daliri, hindi siya makakalaya o hindi siya palalayain ng kulto, baka namatay na din siya. Kaya naisip niya na kung naisip niya na palayain na lang yung kanyang assistant. Kaya sabi dun sa mga tauhan, palayain mo yung aking assistant. Pagkalayang pagkalaya, alam mo ba yung sinabi nung assistant? Mahal na hari, God is good all the time. Sabi nung mahal na hari, ipinakulong na kita, God is good all the time pa rin yung sinasabi mo. Ngayon pinalaya na kita, God is good all the time pa rin yung sinasabi mo. Ano ba talaga yan? Ang ginawa nitong assistant, ikinuwento niya. Sinabi niya sa mahal na hari, alam mo ba mahal na hari, kaya ko sinabing God is good all the time? Alam niyo po ba, kung hindi dahil sa ipinakulong niyo ako, malamang kasama mo ako sa paghahunting. At dahil kasama mo ako sa paghahunting, nung mahuli tayo, ay mahuhuli tayo ng mga kultong yun. At dahil sa ikaw ay kulang, hindi ka nila iaalay. At dahil ako'y kumpleto, ako yung kanilang iaalay. Baka ako'y patay na ngayon. Kaya God is good all the time. Sabi nung kanyang assistant. Kaya sabi nung mahal na hari, ah, ganun.
I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. I'm a